Matapos ngang umugong ang isyong sexual harassment o exploitation kay Ahron Villena ng isang direktor, marami na ang nakikisawsaw sa issue. At isa na nga dyan, si Direk Darryl Yap, kung saan sinabi nitong bet niya raw itag sa issue si Direk Joel Lamangan, kaso binlock na siya nito. Hanggang ngayon kasi ay wala pang pahayag ang direktor na nakakaladkad sa issue para linawin ito. Kahapon kasi ay fake news ang umano'y post ni Direk Joel na rebat sa pahayag ni Ahron ayon sa producer na si Dennis Evangelista na kaibigan din ni Direk Joel. Say nito, di raw gawain ng direktor na magsalita ng bastos at masyado raw itong busy din ngayon.
Totoo yan.
Ayon, yung sinasabi ni, di ba maraming kumalat, nagulat tayo.
Mm.
Even tayo, parang nung una nating nabasa, akala natin, totoo, di ba?
Totoo.
So, nalaman natin na hindi pala totoo at talagang tinatakan na fake news, di ba, ng kampo ni Direk Joel Lamangan.
Correct. Kasi, di ba ito po yung nag-ugat yung issue na parang nag-post din si Direk, di ba? Na nagaganap daw sa show business yung mga harassment talaga.
Panahon pa daw ng kopong-kopong.
Kopong-kopo.
Mm.
Tapos, parang sumagot naman itong si Ahron Villena na parang wala man tinutukoy na pangal, parang may nagsasabi na si Direk Joel yung tinutukoy niya ayon sa post.
Yung mga nagko-comment.
Yung mga nagko-comment, hindi.
Mm. Yes.
At saka ano, oo.
Ngayon, may sagot nga, di ba? May sagot si Direk Joel. Pero kung titignan mo, parang naniwala tayo pwede kasi nga, naka-verified din, parang Joel lang mga verified.
Naka-blue check eh, di ba?
Oo, naka-blue check. Pero,
Pero alam mo, Kuya Ramon at saka Rodel, parang tinanong lang naman eh, explanation ni Direk Joel, pag may nag-i-interview sa'yo, sumasagot ka na lang.
oo,
Oo.
Hindi mo naman kusang ipinost
yun eh.
At saka alam mo, yung,
yon for the purpose na
Correct.
yes,
meron kang, ano, yung ano ba to, paringgan or
Ah.
yung account na yun talaga, ginamit na ano yun eh, na-hack.
something, di ba? Oo.
Kasi dati yung account na yun, humihingi ng pera, humingi
Ah, na.
Oo.
ng pera kay Direk Louie Ignacio, humingi ng pera kay Dennis Evangelista.
Okay.
Maski ako, piniem ako dati ng ano na yon, na,
Yung account na yon.
Na-account eh.
oo, yung account na yon.
Account na yon.
So, ibig sabihin, account mismo ni Direk Joel yun.
Na-hack kasi yun eh. Mm. Dati, oo.
Hack dati. Tapos talagang nag-post kung sino man ang hacker. Na, pero kabastusan talaga, di ba?
Mm-mm.
May sinabi pa na, eh, hindi nga lang anits, pina-anits mo pa, di ba? Parang hindi naman yung gagawin.
Gusto mo nga ipa-anich ko mo eh, gano'n.
Ipa-anits, oo. I-anits mo yung anits ko, parang gano'n, <laughs> di ba?
Mm-mm. Oo.
Oo. Anong anits-anits?
Hindi nila. <laughs> Parang yung candy, di ba?
<laughs> Oo, oo.
Pero yun nga po, nilinaw niya, hindi daw po siya yung nag-post. At super busy si Direk Joel. Maganda na nga rin yung huwag niya nang sagutin para hindi na lumala pa yung issue.
At humaba.
At umaba, no?
Actually nakarating sa akin na parang ayaw nang sagutin muna ni Direk yan.
Ah.
O sa dami kasi ng ginagawa niya, dalawang pelikula ang ginagawa niya ngayon. Yung Fatherland at saka isa sa Nakalimutan ko kay Ma'am Len yata yung isa, kung hindi ako
Fatherland. Oo.
Correct.
nagkakamali.
Isama po ba dyan ang sobrang busy niya sa pagtitaping sa
Pagte-taping.
Oo, Batang Quiapo bilang si Roda.
Batang Quiapo, di ba?
So, maganda hindi na lang niya pansinin kasi pagka sinagot niya, baka sumagot pa yung kabilang kampo, baka sabihin pa, hindi naman ikaw yung tinutukoy ko, baka
Correct.
Naku, pag gano'n, tatawanin lang sasabihin, naku no, hindi ako yan, no?
gumanon. Ah, di ba?
<laughs>
Wag na lang. Kaya lang, eto nga, nakisawsaw si Direk Darryl. Sabi, gusto niyang itag, hindi niya maitag, di ba?
Pero naintindihan natin yan dahil pareho talaga. Noon pa man din talagang nagigirian
Nangyayari,
Oo,
na sila
oo.
nagigirian na talaga.
dahil sa magkaiba ang kanilang pananaw sa politika.
Pananaw. Magkaiba.
Ang totoo po ang FB account ni Direk Joel, nung ang picture po sa profile pic niya ay nung magkabataan niya.
Oo.
Oo.
Ayun.
Yung kasing poster na yon, yung nakahack is yung edad na ngayon ni Direk Joel ang nasa picture.
Ah, may edad na.
Oo.
Yung totoo pong ano, FB account niya, yung medyo ano pa, bata pa po siya.
Iba na.
Matapos.